Sampaloc, Maynila, ano-ano na bang biyahe yung mga fully booked kung meron man? RH29 Boy Gonzales. Boy, magandang umaga.
Good morning, Edniel. Ang fully booked dito yung mga panghapon, yung mga biyahe. Pero sa umaga ay hindi naman. At sa ngayong alas 7 na umaga, may biyahe papunta ng Tuguegarao at Laoag alas 7 na umaga. Ayon kay Siaso ng dispatcher ng Florida Bus Terminal dito sa Earnshaw Street sa Sampaloc, sa Manila. May mga 5 o 6 na bus na galing ng probinsya ang kararating lamang ngayong umaga dito sa terminal. Sinabi nga ni Siaso na mas marami ang mga pasahero na bandang alas 3 hanggang alas 6 ng gabi na bumibiyahe. Dahil 12 oras, Edniel, ang biyahe kung mula dito sa terminal hanggang sa Tuguegarao.
Mhm.
12 oras ang biyahe. Pero ngayon ay kanina, mas nauna akong dumating sa LTO. Dumating yung dalawang LTO para mag-inspection din dito sa area ng terminal. At pati ang mga tauhan ng MMDA dumating na rin dito sa Earnshaw dahil kanina ay nag-build up ng traffic dahil sa yung apat na taxi ay nakabalagbag sa mismong kanto ng AS Loyola at Earnshaw. Kaya ngayon medyo lumuwag na yung daloy ng sakyan dito sa area to. Kung galing ka ng AS Loyola, papunta ka ng Earnshaw, papunta ka ng Bustillos, dito kasi ang daan sa Earnshaw Street. Sa ngayon ay hindi pa naman na gaanong marami ang mga biyahe ngayong umaga patungo ng area ng Isabela, Tuguegarao, Laoag, ang biyahe ng Florida Bus Terminal.
Mm.
Mhm.
Mula rito sa Florida
Boy,
Mhm.
Bus Terminal, ito si Boy Gonzales para sa DZRH.
Boy?
Yes.
Mhm.
may binabanggit kang mga fully booked na ilang biyahe, pero usually kapag ganitong Holy Week o Semana Santa, para doon sa mga kababayan nating Katoliko, ano yung mga usually na peak days kung kailan sila kadalasang dumadagsa sa mga ganyan terminal?
Hapon eh. Hapon ng ang dumadagsa eh.
Hmm.
Mm.
Bandang alas 3 ayon kay Siason, hapon ng dumadagsa. Mga nakabook na yon. Ang fully book nila hanggang 16, April 16.
Mm. Scheduled. Hanggang 16, ayun.
At pero sa ngayon pag umaga ay hindi pa naman daw ayon kay Siason, ang dispatcher nitong Florida Bus Terminal.
Mm.
At baga-bagahe ang dala-dala nitong mga kababayan natin pauwi diyan sa area ng Tuguegarao at Laoag City.
Mhm.
Ayan yung sitwasyon dito.
Mm. Boy?
Mamaya mag-ikot-ikot pa tayo kasi Yes, Tina.
Oo. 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 Boy, sa ngayon dahil kaunti pa lang yung pasahero, kamusta yung security dyan? Chine-check ba yung mga bagaheng dala nila? Ano yung mga bawal ipasok sa loob ng bus?
Ang mga siyempre, mga bawal ay mga flammable materials. Tapos yung mga baril siyempre, automatic yun.
Mm.
Yung ano, yung mga patalim. Kaya dito sa Florida, dalawa itong nag-inspect yung taga-LTO. Tinitignan nila at yung boss, good morning sa DZRH, nag-inspect kayo
Yeah.
Mhm.
ng mga bus. Ano po, yan, team leader nyo, LTO boss, sa DZRH tayo ha. Ano na po in-inspect nyo, na-inspect nyo na ngayon dito? Ano na na-inspect nyo sa dalawang bus? Tapos, ano ba titignan nyo? Halimbawa, yung fire extinguisher, dapat meron sa loob. Ano pa? Gulong.
Dapat makapal pa yung gulong, di nagkapanipis.
Mhm.
Tapos yung roadworthiness mismo ng bus.
Pero wala pa naman na lumalabas.
Pasado pa naman.
Pasado lahat sila. Anong oras kayo nag-inspect po rito? Hanggang anong oras kayo?
Na, pero kasi may pinapapanarin to.
Merong ano, kapalit kayo. Basta bawat biyahe, in-inspect po niyo.
Lahat naman.
Si Hamisola ng LTO. Salamat. Dalawa kayo? Dalawa lang kayo dito? Tatlo. Ito, tatlo na. Ay, yan, kararating lang kasi nila kaya ako kinausap Ednel. Yun na itong mga taga-LTO na nag-inspect. Yun ang nakikita ko, ang in-inspect lang nila sakyan.
Mm.
Pero yung mga pasakay, eh wala, nakita ko, wala naman na, hindi naman na-inspect eh.
Oo, hindi masyado na-check.
Oh, gano'n.
Sa isa-isa.
Mm.
Tatanong na rin natin sa, good morning. Yung mga sumasakay na-inspect ko niyo, yung mga dala-dala nila.
Oh, sir.
Ano po pangalan nila?
Karamihan po.
Kayo po yung driver.
Conductor.
Ako, doktor, dinecheck niyo po yung bagahe nila.
Oh, sir, oh, sir.
Automatic yun. Ano ba pangalan niya? Pakiulit.
Karamihan.
Karamihan. O, Roberto, salamat. Ilang oras ang biyahe niya? Tuguegarao?
14.
14. Ano pala.
Mm, gano'n katagal.
Salamat po.
O
14 oras ka nakaupo.
Oo.
mhm.
Hindi pwede kay Boy G yan.
Tuguegarao ba, ano, biyahe Ilagan to eh. Oo. Yan ang kausap na lang.
So
Yes.
Boy, so may comfort room diyan sa loob ng bus na yan. Alam ko sa Florida bus eh, oo.
Ah, ganun? May CR yung ilang bus.
Meron ba?
Ang conforme kasi, ano,
Depende, no?
Depende.
Depende sa ano.
may comfort room kaya? May comfort room?
Sa loob, sa loob. Sa loob. Ah, meron.
Mayroon, oo.
Ah, meron dito. Ang bawat bus nila. Pero yung iba naman, di ba, may mga, ano naman yan, stopover naman yan sa mga probinsya.
Stopover lang yan eh. Oo. Mm.
At mahirap kasi pag wala stopover, sa 14 oras kang biyahe, eh,
Mm.
Nako.
kailangan din siyempre, may mga kumakain yan sa bawat stopover.
Mm.
Oo.
Yan pa rin na sitwasyon. Oo, yes.
Pwede dyan ang pet, boy. Last question na lang. Pwede ang magsakay ng pet o bawal din?
Pangalaga, oo.
Kung may dala aso, pwede. May dala sila alaga.
Depende sir, okay po sa aso.
Ay, maliit lang, ganun.
Kaya mag-compare, pag-compare sir,
Oo.
Pampers.
mag-compare tapos, ano pag isang pasahero, mabayaran niya yung katabi niya, yung isang upuan.
Dapat may diaper. Oo.
Kailangan may pampers, siyempre.
Diaper, diaper. Oo.
Dalawang upuan, ano, bayaran niya yun kasi hindi pwede may katabi niya.
Bayaran niya yun, isa. Ate.
Oo.
Ay pala eh.
Alright.
Okay. Mula dito sa bus terminal ng Florida. Ito si Boy Gonzales. Balik sa inyong dalawa.